Hello guys! Welcome back po sa aking channel, Coins T V. At eto nga guys, may barya tayo dito. Magko-coin hunting ulit tayo. Sukli lang po to, ngayon lang sa tindahan. Bumili po tayo, sabi ko tigpipiso na lang ang sukli. Ano lang to, thirty pesos lang to guys. Tignan po natin kung makakakuha tayo dito ng hard to find or semi hard to find. Dito po ang target natin ay yung two thousand five na napakahirap talagang mahanap at medyo mahal na rin sa panahon natin. At dito naman po sa N G C na one piso ay yung year twenty seventeen at yung year twenty eighteen na upper mint mark. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa mga aking subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta po sa aking channel. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po sa mga nahunt natin at sa hawak na nating coins. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kakalimutan para updated po kayo sa mga susunod pa nating video. Okay guys, umpisahan na natin to. thirty pesos lang po to. Tingnan natin kung makaka-hunt tayo dito. Wala pa kasi yung sa barya ng ate ko, yung five piso wifi. Sa katapusan pa po magbubukas yun. Tuwing katapusan po kasi binubuksan yun. Pag nabuksan yun, marami na naman tayong eco-coin hunting na five piso at ten piso sa kanya. Okay guys, first coin natin, B S P, year two thousand four. Napaka-common yan. Okay, next coin, year twenty thirteen, common. Next coin, two thousand twelve, common. Next coin, twenty fourteen, common. Next coin natin, N G C tayo, year twenty eighteen, common. Ang hinahanap natin doon yung upper mint mark. Next coin natin, year twenty nineteen, upper mint mark. Common lang din. Nung una ay semi hard to find dito sa lugar namin yan. Napakadalang, pero ngayon nagkalat na sila. twenty nineteen, upper mint mark. Next coin natin, N G C pa rin tayo, twenty nineteen ulit, upper mint mark, common. At next coin natin, B S P naman, year twenty fifteen, common.
Next coin, year twenty twelve, common. At sa atin pong mga kapwa coin hunters, marami pong salamat din sa inyo sa patuloy nyo pong pagsuporta sa aking channel, sa mga coin vlogger at sa mga idol nating coin collector. Marami pong salamat sa inyong lahat sa walang sawa at suporta po sa aking channel. So, happy hunting po sa ating lahat. Sana makadali tayo ng mga hard to find na ating hinahanap at minimithi. Okay, proceed na po tayo. Year twenty fifteen, common. Next coin, year twenty eighteen, low mint mark. Ang hinahanap po natin dyan, yung upper mint mark. Yung nandito po gawi sa balikat, yung mint mark. Ito po ay kapantay lang. Oh. Yan po yung common na twenty eighteen. Okay, next coin, two thousand four, common. Next coin, two thousand one. Non-magnetic to guys. two thousand one. Hmm. Non-magnetic. At marami na rin tayo nito, kaya hayaan na natin to sa sirkulasyon. Next coin natin, B S P pa rin, year twenty ten. Common. Next coin, two thousand four. Common. Next coin natin, di ko na makita. Year twenty nineteen. Common. Ang di pa natin nadadali eh, yung ano eh, rotated die error. Wala pa tayo nun. Sana may isang araw makadali rin tayo nun. Nakahunt na po tayo ng mga error din sa piso na B S P. Yung off center, meron na tayo niyan. Na hunt na off center. Ang gusto ko sana ngayon yung rotated die. Maganda-ganda rin yun kung malaki-laki yung error. Okay, next coin. Year twenty nineteen. Low mint mark at upper mint mark dito sa year twenty nineteen na N G C na piso. Common lang po parehas. Except dun sa twenty eighteen na upper mint mark. Yun po ang ikip natin pag nakakita tayo. Okay, next coin, year twenty fifteen, common.
Uh, next coin, twenty fifteen, common. Sa mga nagme-message po pala sa ating Facebook page, pasensya na po sa mga hindi ko kagad nare-replyan, pero nare-replyan ko po yan lahat. Wala po akong pinalalagpas dyan at marami rin pong nag-send sa atin ng mga pictures ng mga coins nila. At karamihan naman po ay common yung naisesend nilang picture sa atin. Sinasabi ko rin po sa kanila na common lang po yung coins po na hawak nila, yung mga ipinapakita nila sa atin na iba-ibang uri. Meron pang foreign coin pero common lang. Okay, proceed na po tayo dito. Next coin natin, twenty fourteen. Common. Next coin, year twenty nineteen. Low mint mark. nineteen ba? Di ko na makita guys. Yun, nineteen. Common. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year two thousand nine. Ayan, wala tayong nakuhang semi hard to find man lang. At bokya tayo sa ating coin hunting ngayon. So hanggang dun lang guys, wala muna tayong i-update na barya ngayon. Marami pong salamat po sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At sana sa susunod nating coin hunting ay makakuha tayo ng hard to find na two thousand five dito sa B S P. Iyon na lang po ang kulang natin sa ating binubuo na series na B S P, one peso. At sa limang piso naman po ay two thousand six, seven, eight. Yan po ang ating kulang. At sa ten piso naman po ay year two thousand seven at two thousand nine. So pag meron po kayo niyan, send nyo lang po yung picture sa ating Facebook page. Okay, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Mag-ingat po tayong lahat. Happy hunting po. God bless.